61 Adventurers and Pathfinders ang matagumpay na nakibahagi sa investiture ceremony ng Central Oriental Mindoro Trailblazer Club. Sila ay bunga ng pagsasanay sa Church-based Pathfinder program sa nasabing distrito. Si Rachelle Ann Faz para sa report.
Isa na namang tagumpay ang sama-samang ipinagdiwang ng Com Trailblazer Club kaugnay ng investiture ceremony ng mga Adventurers at Pathfinders mula sa distrito ng Central Oriental Mindoro na isinagawa dito sa Kalima Seventh-day Adventist Church. Ang opisyal na isinagawa ang investiture ceremony ng 25 Adventurers at 36 na Pathfinders bilang pagtatapos ng kanilang makabuluhang pagsasanay sa ilalim ng Pathfinder Ministry sa taong 2024.
Sobrang saya ko po dahil po sa muli na naman ay aking naabot yung aking goal na ma-invest at ngayon naman po ay bilang isang voyager. And at the same time, napakarami ko pong natutunan, hindi lang po sa mga outdoor activities, kundi pati na rin po sa aking spiritual growth.
Matapos ang nakakaantig na mensahe ng kanilang investing officer na si Master Guide Raymond J. Famarin, sama-samang tinanggap ng mga Pathfinders ang kanilang mga pins and certificates na patunay ng kanilang dedikasyon sa personal na paglago at paglilingkod sa iglesia at sa komunidad. Mararamdaman din ang patuloy na suporta ng kanilang mga magulang at kapatiran ng distrito na nakasubaybay hanggang sa napakahalagang araw na ito.
Una po, ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa patuloy niyang kabutihan at pag-ibig. Kaya naman po ako'y nagagalak sapagkat napakalaking bagay na ang aking mga anak ay isa at makilahok sa ganitong investiture na maging kabahagi sila upang may maging mabuti sa na maging kawal ng ating mahal na Panginoon. Kaya ako'y nagagalak at nagpapasalamat.
Isang kagalakan na makita na ang buong distrito ng Central Oriental Mindoro ay nagpapatuloy po sa gawain at nagkakaisa through Pathfinding Ministry mula po sa mga bata hanggang sa mga matatanda. At ako bilang district pastor, ang akin pong dalangin ay magpatuloy nawa ang gawain ito para sa paghanda ng panibagong leaders ng iglesia at para po sa panibagong paglilingkod para sa pagdadala ng mga kaluluwa patungo sa paanan ng ating Panginoon.
Sa kabila ng mga kaabalahan at hamon sa pagsasanay, ang matagumpay na investiture ceremony ng Pathfinders at Adventurers ay isang patunay na ang paglago sa gawain ng Diyos ay walang pinipiling edad at pagkakataon. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission. Ako po si Rachelle Ann Faz at ito ang Hope Today, NPUC News.